Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso ng mga nananalig sa iyo at pagalabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha, at sa gayoy mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ang mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Hello po mga kapatid, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin po. Yan. So, I hope magkaroon tayo ng mapagpalang Biyernes Santo, no, sa ating lahat kasi yan ang napakaganda ng araw na to para sa atin. Lalo pa't ngayon po ay ating inaalala ang naging sakripisyo at pagliligtas ng ating Panginoong Hesu Kristo sa atin. Ano? Ayan. Okay, so dito po sa ating talakayan, pagtatanggol pa rin natin ang ating pananampalatayang Katoliko together with my partner po. So let's all welcome Kabarok ng Factbusters PH. Hello po.
Hello, Brother Gabriel. Magandang araw sa iyo, bro, at sa lahat ng mga patuloy pa rin na nagninilay sa kamatayan, pagkamatay ni Kristo sa krus. At siyempre sa mga susunod na araw ay igugunitain naman natin yung Easter, kapatid na Gabriel.
Opo.
At by the way, bago mo na simulan, sa Factbusters PH ay may mga episodes tayo na patungkol nga sa kamatayan ni Kristo sa krus in related doon. So, panoorin niyo po yan, bisitahin po sa ating YouTube channel, kapatid na Gabriel. At yung bago nating episode, kasi may mga nagtatanong sa comment section, yung ating mga episode na bago naman ay mapapanood sa Easter Sunday na. Ayan, so sige, Brother Gabriel, I guess sisimulan na natin ang ating episode ngayon, Brother Gabriel.
Yes po, ayan.
At bago muna natin siguro simulan, ay basahin muna natin, Brother Gabriel, sa Biblia para siyempre talagang maano natin itong nasa Unang Korinto 1:18, kapatid na Gabriel.
Sapagkat ang salita ng krus ay kamangmangan sa kanila na nangagpapahamak, ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos sa atin na nangaliligtas.
Ayan, so maliwanag, kapatid na Gabriel. Yung iba kasi, kapatid na Gabriel, parang kinukutya ang krus eh. So sa kanila, yung salita ng krus, kamangmangan sa kanila, kapatid na Gabriel. At sa atin namang mga naniniwala sa krus, especially grabe yung veneration natin sa krus, kapatid na Gabriel, ay talagang binibigyan natin ng halaga.
Mm.
Kaya nga, kapatid na Gabriel, bilang isang Katoliko, ayon po sa aklat na My Catholic Faith ni Most Reverend Louis Larabuire Moro, pakibasa, kapatid na Gabriel.
Yes po. No Catholic dies without a crucifix, and no one should live without carrying it somewhere on his person. When we look at it, we remember the infinite love of God for us. With the cross of Christ, He proved His love.
Maliwanag yan. Yan ang aral ng Iglesia Katolika. Yan ang ginagawa ng mga Katoliko. Yung Katoliko, dapat bilang Katoliko, we are using the crucifix, kapatid na Gabriel, para maalala natin ang pag-ibig ng Diyos sa atin.
Mm.
Kasi nga, yun nga yung salita ng krus. So kung hindi ka naniniwala sa krus ni Kristo, lumalabas, kapatid na Gabriel, kamangmangan sa iyo yon ayon sa Biblia. O katulad nito, kapatid na Gabriel, sa social media may mga napapansin tayong mga post, kinukutya ang krus ni Kristo.
Opo. Mm.
Kagaya nitong miyembro ng INC na si John Zane. Pakita nga natin sa screen yung post na yan. Pakibasa yung kanyang sinasabi.
Opo, ito po yung post niya po, no? Ayan, mga Katoliko, ba't nyo pinako sa krus si Santa Claus? Ayan, with haka reaction pa po siya.
Oo. So si Santa Claus daw yung pinako sa krus. Biruin mo, grabe naman ito, kapatid na Gabriel, yung kanyang naging post sa Facebook.
Mm. Mm.
Pero kung susuriin, kapatid na Gabriel, hindi na ito, baka sasabihin na kasi ng iba, ano yan, krus yan ng Katoliko. O, di ba?
Mm. Yun kaagad ang impression.
Crucifix yan ng Katoliko.
Mm.
O, yun ang pinapalabas ni John Zane na miyembro ng INC.
Mm.
Kasi, kapatid na Gabriel, napag-alaman natin sa ating team na ito pala ay hindi galing sa Iglesia Katolika. Galing po yan, ayan, pakita natin. Ito hinanap muna natin sa Reddit. Nasa Reddit pala yan, Brother Gabriel. Oo. At mula dyan sa Reddit, yung information, nakuha natin doon sa Zion Lutheran Church na naniniwala na sila ay may matabang Kristo, kapatid na Gabriel.
Mm. Nak
O, di ba? So, hindi pala galing sa atin yan. Hindi pala galing sa Katoliko. O, di ba? Lakihin pa nga natin sa next slide siguro. Yung sinasabi dyan, kapatid na Gabriel. Ayan, o. O, sila pala ito, yung Zion Lutheran Church, na hindi pala Katoliko, kapatid na Gabriel. So, yan ha.
Amen.
So, ibig sabihin, itong post ni John Zane, palpak yan, kapatid na Gabriel. Ayan. So, fake news na naman, ano?
Mm.
O, fake news galing sa mga manlulokong manalista. At ito pang isa, kapatid na Gabriel, may isa pang, ayan o, nakikita ninyo, grabe naman itong Katoliko na isang INC,
INC din. Mm.
INC Facebook page na yung layunin ay sinisiraan ang mga Katoliko. At yan o, yung admin nila si Froilan Maynard. Ayan ha, o, alam na namin kung sino kayo. Hindi ko muna babanggitin sa programa. Kilala ko kayo ha.
Mm.
Oo, kilala na namin kayo, na-trace na ng NBI, sabi ni Brother Hamski Ray. <laughs> Oo, huling-huli kayo, ha.
Nice. <laughs>
Oh, eto ha. Tanong Brother Gabriel, kasi meron siyang pinost na ano bang sabi niya doon sa, basahin mo nga yung sabi niya tungkol nga sa krus at yung nakapako sa krus na paskulado ata ito.
Mm.
Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Mm. Okay, so yung sabi mo na dito sa may picture na pinost niya, this Korean statue depicts a Jesus so jacked. It looks like his last supper was pure protein. <laughs> Yan yung nakalagay. And then ito naman, eh, nag-ilusyon si ano, no, si Katoliko, sabi niya, yung kinikilala namin Diyos, nagiging Incredible Hulk na. Ayun.
Oo, yung Kristo daw naging Incredible Hulk at may pangungutya pa kasi kinikilala kasi nating Diyos, yung Incredible Hulk daw na nakapako sa krus na nasa picture. Pinapalabas niya, Katoliko na naman ito, kapatid na Gabriel, o diba?
<laughs> Yes, yes. Yun yung pinapalabas niya.
Oo. Tanong, kapatid na Gabriel, yan ba ay galing sa Iglesia Katolika? O, basahin natin sa website ng The Korea Times yung article na Did Jesus Work Out Too Much, kapatid na Gabriel, ha?
Too much.
Ito yung sabi niya.
Mm.
Pakibasa yung article mula kay Kwon Ji-yeon. Pakibasa nga ito, kapatid na Gabriel.
Opo, ayan ah. Oh, sabi dito, a photograph of a statue of Jesus posting six-pack abs is going viral online. The ano to, Huffington Post reported Sunday that the photograph of a very muscular Jesus on the cross was shared on social media site Reddit by user ano to, Loki Monoxide. The title of the post reads, "Where is this glorious idol?" The answer is a Christian sculpture park in Yeoncheon North, ano to, Gyeongsang Province. Ayan, sa Korea, Kaburno. Kituloy ko pa yung article. Sabi pa po dito, the sculpture park was built in November 2012 by a pastor who, after retirement, needed a place to carry out a missionary work. Pastor Jang Dal-yoon also built two sanctuaries and five exhibition halls in his hometown. Ayan po, Kaburnok.
Ayan, so klarong-klaro dito, kapatid na Gabriel, isa palang pastor yung nagpatayo ng nasabing <laughs> krus na yan na may maskuladong Kristo, kapatid na Gabriel. Hindi pala Katoliko yan, di ba?
Mm. Yun, dun nadali si ano, tawag dun, yung si Katoliko Kaburnok, talagang makikita natin na mapaghahalataan na talagang namumuntos lang talaga Kaburnok, baka sakaling makapuntos.
Oo, at sabi ng Biblia, kapatid na Gabriel, Eh kung gagawa ka ng kasinungalingan, eh saan ba galing yung kasinungalingan na yon? Basahin natin sa 8:44 ng Juan, kapatid na Gabriel.
Ito po ang nakasulat. Kayo'y sa inyong amang diablo at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao, buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito.
Ayan, napakaliwanag, kapatid na Gabriel. Kaya nako, eh, given na yan talaga kung nagsisinungaling ka, yung kasinungalingan galing pala yan, kapatid na Gabriel, hindi kay Kristo, kundi galing sa amang dyablo nila. Ayan, di ba?
Amen.
Oo, yung mga tao na nagpapakalat ng kasinungalingan at hindi nila nire-retract ang kanilang kasinungalingan, saan ba sila mapupunta ayon sa Biblia? Sa huling mga araw. Eto, basahin na natin yung paborito nating talata, no? Sa Apokalipsis 21:8, kapatid na Gabriel.
Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan.
Ayan, maliwanag, kapatid na Gabriel, yung lahat pala ng mga sinungaling, eh sigurado na yung kanilang destino ayon sa Biblia. Pasensya na po, ha. Ngayon, kapatid na Gabriel, hindi lang po itong dalawang social media accounts or Facebook pages yung nagpalabas ng kasinungalingan tungkol sa krus ng ating Panginoong Jesucristo na ipinupukol sa mga Katoliko, kapatid na Gabriel. Meron pang humabol at nag-viral din ito noon, kapatid na Gabriel. Ito
Ayun.
talagang kaibigan din natin ito, best friend din natin ito eh. No, di ba? <laughs> O, ito, panoorin na natin yung best friend natin, kapatid na Gabriel.
Okay, ito po yung video.
Po ata yung nandiyan dyan eh.
Hindi po, ito po ay binigay sa akin po.
Oh, pero huwag po kayo sa akin magagalit ha. Hindi naman si Jesus to. Butiki ito eh. 3, 3, 5.
Para hindi na daw ako makulam.
Eh kaso eh, hindi naman kayo gumaling eh. 3, 3, 5.
Ito na nga po.
Ikaw,
Kaya tinalian ko na lang po ng ano.
palakpakan po natin ang Diyos.
Yeah. Sino ka?
Yan oh, yan oh.
Hmm.
Ayan oh.
Hmm.
Ito, magkano naman to?
Ano lang po yan, mga 1.5 po.
Ito, 1.5. Kasi laki ka ng ipis, 1.5.
Tawa-tawa pa si ate, oh.
Kasi laki ka ng buti na huli sa kisame ng basa ng tubig, 3.5.
Oh.
Ay, dami pa ako
Ano na naman?
Oh, 'yan, ah. So, yung amulet at saka yung krus galing pala yun sa isang witchcraft, ano ba yun yung sabi? Parang galing ata sa witch.
Parang anting-anting siya, Kaburnok, eh, 'no?
Oo.
Oo.
Eh, una yung babae mali naman talaga yung ginawa niya. Eh, ginawa niyang oo, ginawa niyang yung hindi nararapat na ano, na gawin dun, eh, yun ang ginawa niya.
Oo naman, Kaburnok.
Ibig sabihin she relied on a sacramental kung delikado pa nga kung na-bless yun, eh, kapatid na Gabriel, yung sacramental na ginamit.
Hmm.
Kasi napag-alaman natin Benedictine cross pala yung isa sa ano oo, Benedictine cross tsaka may amulet na ano, ng pang-witchcraft.
Isa.
Eh, 'di ba delikado yun sa ating pananampalataya, mali yun kapatid na Gabriel.
Yes po, yes, Kaburnok. Yung pagsangguni sa mga ganyang bagay, lalo kahit na sabihin pa natin na ano yan, Kaburnok, tawag doon, yung ano ng simbahan, kahit krus pa yan, eh, as long as yan ay ginawang parang anting-anting, pang protection daw sa ganito, pampagaling sa ganyan, eh, labag na labag po yan sa pananaw ng ating simbahan. Katunayan, kung babasahin po natin yung katisismo, Kaburnok, undergo pa rin po yan sa paglabag po sa unang utos po ng Panginoon. Yung huwag ka magkakaroon ng ibang Diyos liban sa akin. Part pa po siya nung pangunang utos sa 10 utos po. Kaya ingat po tayo mga kapatid. Ano po? Huwag natin gawing anting-anting yung mga krus.
Oh, pangalawa
Yes, Kaburnok.
Oo, kaya nga delikado 'yan kapatid na Gabriel yung ginawa niya 'no. Grabe naman 'yan.
Yes, yes, Kaburnok. Tapos yung ano pa yung, ay may dagdag ko na din ano, baka meron diyan nagpa-bless ng palaspas nung isang araw. Baka gawin niyo eh, isipin niyo parang pang ano, pang protection sa mga demo-demonyo. Huwag pong ganun mga kapatid, ah. <chuckles> Hindi po ganun diwa din ng palaspas.
Oo, correct.
Nagugulat ako, Kaburnok, eh.
Mm.
Yung iba bumili ng palaspas tapos pinabless kasi daw isasabit sa pintuan para daw protection sa demonyo. Naku po, huwag ganun. Mababalewala lang po yung pagpapabless nyo. Baka ibis na ma-consecrate na yan, ma-deconsecrate pa, baka lalo kang pasukan pa po ng demonyo sa mga ginagawa po natin yan.
Correct.
So ingat po, ingat.
Oo, yung sacramental, hindi yan yung paraan. Yan ay tool lang, kapatid na Gabriel. Paraan lang yan ng tao para mas mapalapit sa Panginoon.
Yes. Mm.
Hindi mo gamitin na parang, akala mo parang yun yung magic wand, <laughs> kapatid na Gabriel, o, di ba?
Amen. Yes, Kapurno.
<laughs>
Parang ginawang magic ano, o kaya protection, protection. Eh, kung tutuusin, tool po yan para lalo tayong maging banal, mga kapatid. O halimbawa, meron kang Benedictine cross, o yung cross na yun para lalo mong maalala Panginoong Kristo, hindi yung para bang sabihin mo, hindi na ako lapitan ng demonyo kasi meron akong nakatali sa ano ko, yung bewang ko. Naku po mga kapatid, hindi ganun ang purpose nun. Di ba? Kaya, naku po, hindi ako masyadong na-o-offend, hindi ako na-o-offend Kabarnok doon sa video eh, kasi alam na kaagad, kitang-kita mo kaagad, parang ginawang anting-anting yung ano, yung mga supposedly dapat sacramentals lang naman at tools para lalo tayong maging banal or mabuting Kristiyano.
Oo, ngayon, ito naman yung problema. Pinagsamantalahan naman ng Pastor Butiki yung ginawa ng babae, kapatid na Gabriel. Di ba?
Yes, yes, yes.
Ito talagang pastor na ito na nagpapakilalang apostol daw siya, eh, sinungaling mo naman. Yung Benedictine Cross, sinabihan mo namang butiki, nako.
Butike, oh, yun naman ang pangit doon.
Ay, nako, oo, yun naman ang pangit, kapatid na Gabriel. Kaya nga, tama nga, yung nakasulat dun sa unang Korinto 1:18, kapatid na Gabriel. Ulitin nga natin at pakibasa muli, kapatid na Gabriel.
Opo, o, ito po ulit yun ha. O, sapagkat ang salita ng krus ay kamangmangan sa kanila na nangapapahamak, ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos sa atin na nangaliligtas.
Ayan, maliwanag, kapatid na Gabriel. Talagang yan po, kapatid na Gabriel, ay reflective itong talatang ito sa kanilang mga pinagagagawa, di ba? So, ganun po.
Opo.
Oo. At ngayon, nalaman na natin na sila halos itong nagpapakalat ng kasinungalingan at nangungutya pa sa krus.
Opo.
Basahin natin yung sabi ni Apostol Pablo sa 3:18 ng Filipos. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Ito naman po nakasulat. Sapagkat marami ang mga nagsisilakad na siyang madalas na aking sinabi sa inyo, at ngayon sinasabi ko sa inyo ng may pag-iyak na sila ang mga kaaway ng krus ni Kristo.
Ayan, maliwanag, kapatid na Gabriel, sila pala yung kaaway ng mga krus ni Kristo, di ba? O, nasa Biblia.
Amen.
Ayan. Ako. O, ngayon, kapatid na Gabriel, sana maalala natin na si Kristo namatay sa krus para sa ating mga kasalanan. At yan po ang ating mababasa sa 3:16 ng Juan, kapatid na Gabriel, pakibasa.
Ito naman po ang nakasulat, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Ayan, klarong-klaro, kapatid na Gabriel, di ba? So, dito, yung krus importante. Kasi dito natin nakita na mahal tayo ng Panginoon at dahil din sa krus, sa pagkamatay ni Kristo sa krus, ay meron na tayong pag-asa, kapatid na Gabriel, na tayo ay maliligtas. Ganun.
Amen.
O, kaya, dapat natin talagang gunitain ang pagkamatay ni Kristo sa krus, kapatid na Gabriel.
Amen.
Importante po yan sa ating pananampalatayang Kristiyano, di ba?
Amen. Salamat po sa Diyos. Yan.
Ayan, sige. Okay, so yan na siguro yung ating episode ngayon, kapatid na Gabriel. At binabati natin pala ang mga nanonood sa Factbusters PH at sa iyong YouTube channel din sa Karunungang Katoliko TV ng isang patuloy, no, sa paggunita sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus Kristo.
Yan.
Ayan.
Amen. Ayan, salamat sa Diyos. So, ayan ang mga kapatid, ha. So, sana po ay lalong makapagpatibay po ito at makatulong po sa ating pagbubulay-bulay, no, ngayong araw po ng Biyernes Santo, mga kapatid. Isang napakagandang episode para sa napakagandang araw na to sa ating mga Katoliko. Ayan. So, muli po, ako pong inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman ng Karunungang Katoliko, together with my partner, Cover ng Factbusters PH. Ingatan naman po tayong parati ng ating Panginoon.